One six ama one forty. Ito pa.
Mm-hmm. Nice.
Wala panalo.
Wow. Ka nga.
Sabihin ng iba, bakit hindi mo pa tinodas?
Hello.
Lungkot na ng baraha dito. Ang lalayo na nga eh.
Eskalera.
Mga ganun mga isa lang.
Hmm. Okay na kayo.
One card.
South. Oh.
Ay, ang galing na magtapon ng nine.
Ay, ayaw mga ganun.
Bakit ba?
Ah, sige. Uy, kulo ka joker.
Patsawin mo naman ako kasi.
Dalawa ngayon.
Hindi tayo tumutodas, dalawa. Tatlong piso.
Wala, six.
Putik, pareho pa tayo ng panapon.
Dalawa. Dalawa ngayon din.
Mapas na.
Ay, sorry.
Oo. Ay, hindi.
Sure ka?
Yeah.
Sure, sure ka, ama.
Ah, ganito na eh.
Hmm.
Ay, hindi na maglaro.
Kaya nga, silang dalawa lang eh.
<laughs>
Yeah.
Dapat tinodas ko rin.
Wala, talo ako sa todas niya, ama. Winning pa rin siya eh.
Hmm.
Eh, <laughs> kala mo, pinta-pinta.
Eh, muntik. Kala mo ha.
<laughs> Hmm.
Six, six.
Six, seven.
Pusay ka. Sige, wag na. Tuka.
Mamaya. Three, four, five. Ay, two, three, four. Uy.
Tignan mo, chow ng chow naman dito.
Ano? Ano? South ito. Yeah! <laughs> Hmm. Kapay balat sa puwet yun.
Wala kanina pa maano dito, hindi na maano dito eh.
<laughs> Uy, naihi tuloy ako.
Maalat dito, maalat na talaga.
Ano?
Hulo ko, Joe! Uy, thank you, Joey.
Himala. <laughs> Himala.
Wala.
Ako naman.
Ito, Joy. Six pass.
Ciao ba, Jolly, bago ako tumodas?
Ha?
<laughs> So, ayaw pang tumodas. Gusto mo, ciao, ambisyosa ka.
Mm-hmm. New card.
<laughs> Yun.
Oh.
Hampas.
Eight baso.
Ha? Ano yun? Hindi pa dumaan.
Seven!
Ang bilis ng ano ni Ama.
Oo. <laughs> Hindi ko pa nakikita.
Siyempre ah.
Pero magte-thank you ako si Ama.
Itatapon kasi yung
Thank you.
Ay, putik!
Eight, car, eight stick
Ama! Ano?
Baso!
ako.
Baso!
<laughs>
Hoy! Sabi ko sa kanya.